Malamig ang simoy ng hangin ng umagang iyon nang bumukas ang mahaba at mabigat na pinto ng lumang mansyon. Tahimik ang paligid, ngunit sa loob ng pusong naghihintay, may unos na hindi maipaliwanag. Ako si Rafael Vergara, isang bilyonaryo na halos sambahin ng mundo, ngunit hindi ko alam kung may tunay na nagmamahal sa akin. Sa labas, nakikita nila ang tagumpay. Yacht. Kotseng hindi mabilang. Negosyong lumalago. Pero sa likod ng lahat may takot. Isang takot na walang pera ang kayang lunurin, mahal ba ako dahil sa akin o sa kayamanang dala ko? At dumating siya, si Elara. Isang dalagang tahimik, may ngiting tila hindi nanghusga. Nakilala ko siya hindi sa isang marangyang pagtitipon, kundi sa simbahan, habang nagkukusang maglinis ng sahig at maglagay ng bulaklak sa altar. Doon unang tumibok ang puso ko sa paraang matagal ko nang kinalimutan. "Hindi ko kailangan ng mayaman," minsan niyang sabi, habang magkahawak kami ng kamay. "Gusto ko lang ng taong marunong magmahal, marunong umuwi." Pero paano kung nagsisinungaling lang siya? Paano kung gaya rin siya ng iba? Kaya bago ang kasal, gumawa ako ng desisyon na kahit ako mismo ay kinatatakutan ko. Nagkunwari akong nalumpo. Aksidente daw sa sasakyan. Hindi na muling tatayo. Hindi na maglalakad. Hindi na magiging karapat-dapat. Nakaupo ako sa wheelchair, tanaw ang kalsadang binabagtas ng bawat pangarap. At sa gilid ko siya. Tahimik si Elara. Walang tanong, walang reklamo. Hinawakan niya ang kamay ko. "Rafa," mahina niyang bulong, "hindi kita iiwan." Ngunit sapat ba ang salita? Doon nagsimula ang tunay na pagsubok. Magbabago ba siya? Lalayo? Mapapagod? Sa unang linggo, hindi siya umalis sa tabi ko. Pinapakain niya ako, pinupunasan ang noo ko, inaawitan pa ako minsan ng himig na parang dasal. Pero nakita ko ang mga lihim na luha sa sulok ng kanyang mata. Tahimik. Itinatago. Hindi niya alam na gising ako. "Diyos ko," narinig kong bulong niya isang gabi, "bigyan mo ako ng lakas." Kahit hindi na niya ako kayang mahalin, sana kayanin ko siyang mahalin ng sapat para sa aming dalawa. Ako. Hindi ko alam kung bakit pero sa bawat salitang iyon, parang ako ang nadudurog. Kung totoong tinitiis niya ako, bakit may bigat sa bawat paghinga niya? Kung tunay ang pagmamahal, bakit may pinipigilang paghikbi? Lumipas ang ilang araw. Doon ko unang narinig ang mga bulong mula sa labas. "Sayang si Elara, sana hanap na lang siya ng lalaking buo. Bilyonaryo nga si Rafael, pero ano ngayon kung hindi na makalakad?" Hindi niya sinagot ang chismis. Pero nakita ko kung paano siya lumingon sa lupa, mahigpit ang hawak sa rosaryo. Isang gabi, nagising ako sa ingay ng kusina. Tahimik akong gumulong palapit sa pinto. At doon ko siya nakita. Nakatalikod. Mahina ang boses. Hindi, hindi ko siya iiwan."
Kahit hindi na siya gumaling. Hindi, hindi ako napipilitan. Mahal ko siya. Sino ang kausap niya? Hindi ko alam. Pero doon unang bumulong ang takot, baka isa itong palabas? Baka para sa akin. Bumalik ako sa silid, gulong ng wheelchair marahang umikot. Pero bago ko naisara ang pinto, narinig ko ang huling linya. Kung sakali man na hindi niya ako pinili sa huli, sana alam niyang minahal ko siya ng totoo. Kinabukasan, hindi ko na siya nakita sa tabi ko. Oras ang lumipas. Wala siyang iniwang sulat. At doon unti-unting gumapang sa akin ang malamig na katotohanan. Umalis siya. Pero bakit may iniwang laruan sa kama? Bakit rosaryo ko ang nakapatong sa unan? At bakit may liham para sa isang labi na hindi niya masabi ng harapan? Rafa, kung hindi mo na ako mahal, tatanggapin ko. Kung ang kapansanan mo ang dahilan ng pamamaalam mo, tatanggapin ko rin. Pero huwag mong isipin na iniwan kita. Hindi ako umalis para sumuko. Umalis ako para hanapin ang lakas na hindi ko kayang ipakita sa harapan mo. Dahil mahal kita at masakit makita kang wasak. Sa sandaling iyon, hindi ko alam kung ako ba ang mandaraya o ako ang nilinlang ng sarili kong takot. Pero alam ko ito. Simula sa araw na ito, hindi na ako sigurado kung ako pa ang sinusubukan o ako na ang sinusubok. At sa sandaling iyon, hindi ko na alam kung paano ko siya haharapin muli. Sa anyo kong nakatali sa kasinungalingang ako mismo ang lumikha. Simula nang mabasa ko ang liham ni Elara, tila may malamig na kamay na dumagan sa puso ko. Walang sigaw, walang luha, ngunit may bigat na halos pumunit sa dibdib. Ako ang nagtanim ng pagdududa, pero siya ang nag-ani ng sakit. Ako ang nagsinungaling, pero siya ang lumayo dala ang katotohanang hindi ko kayang harapin. Hindi ko alam kung gaano ako katagal nakatulala, hawak ang papel na tila sinusunog ng bawat salitang nakasulat doon. Ang boses niyang dati nagbibigay sa akin ng buhay ngayon ay parang paalala ng kasalanang hinding-hindi ko na mababawi. Umalis siya hindi dahil napagod. Umalis siya dahil mahal niya ako. Pero paano kung hindi na siya bumalik? Sa mga sumunod na araw, tila naging kulungan ang mansyon. Tahimik. Malawak. Pero walang laman. May mga tauhang patuloy sa kanilang trabaho, ngunit iwas ang tingin nila. Parang sila man may gustong sabihin pero ayaw magsalita. Hindi ko sila masisi. Ano ng klaseng lalaki ang magpapanggap na walang lakad para lang sukatin ang puso ng babae? Isang duwag. Ako iyon. Isang gabi, habang nakaupo ako sa dilim ng veranda, narinig ko ang kaluskos sa labas. Sir Rafael, bulong ng matandang hardinero, si Mang Sim, na matagal nang naninilbihan sa amin. Hindi siya lumalapit, pero alam kong alam niya ang higit sa sinasabi ng lahat. Alam niyo po, patuloy niya, dahan-dahang nagdidilig ng halaman, may mga pusong sinusubukan hindi para masira kundi para makita kung hanggang saan kaya nitong magmahal.
Hindi ako sumagot. Pero tumagos sa akin yon. Hindi ko man sinabi, alam kong may alam siya. Kung tunay po kayong mahal ni Ma'am Elara, babalik po siya, dugtong niya. Pero kung tunay po kayong nagmamahal sa kanya, kayo ang hahanap. Umikot ang gulong ng wheelchair ko. Paharap sa kanya. Nasaktan ko siya, Mang Sim, mahina kong sabi. Paano kung huli na? Tumingala siya. Kalma. Walang galit. Pero puno ng bigat ang tingin. Ang totoong pagmamahal hindi lang sinusubok. Inaamin din kapag nagkamali. Kinagabihan, nagdesisyon ako. Hindi ko na kayang manatiling bilanggo ng kasinungalingang ako ang lumikha. Bumangon ako. Tumayo ako. Matatag. Sapat para sa ilang hakbang. Sa unang pagkakataon ipinakita ko kung sino talaga ako. Hindi bilang bilyonaryo. Hindi bilang lalaking mayabang. Hindi bilang tilumpo. Kundi bilang taong handang humabol. Kahit sa hirap. Kahit sa kahihiyan. Dinala ko ang sarili ko sa isang maliit na chapel sa bayan. Ang lugar kung saan kami unang nagkita. At doon nakita ko siya. Nakaluhod. Mag-isa. Hindi siya umiiyak. Wala siyang melodramang yapos. Tahimik lang siyang nakatingala sa altar parang hinihintay ang sagot ng Diyos. At ako ang hindi makahinga. Rafa, mahina niyang bulong nang mapansin ako. Hindi siya tumayo agad. Hindi siya kumurap. Hindi kalumpo. Hindi ko alam kung takot ba ang nasa mga mata niya o pagkawasak. Lumuhod ako. Sa sahig na alam kong hindi ko karapat-dapat tuntungan sa harap niya. Elara, at namamaos akong nagsalita, sinubukan kita. Dahil natakot ako. Akala ko kaya kong sukatin ang puso mo di. Pero sinira mo ang sarili ko di. Hindi siya umiyak. Hindi siya sumigaw. Pero iyon ang unang beses na hindi ko nakita ang ngiti niya. Hindi ko alam kung alin ang mas masakit, Rafael, mahina niyang sabi. Na sinubukan mo ako o na hindi mo ako pinaniwalaang kaya kitang mahalin kahit mawalan ka ng lahat. Nalaglag ang tingin ko. Hindi ko siya kayang titigan. Elara, patawad. Tahimik. Walang salita. At sa pagitan naming dalawa may katotohanang mas malalim pa sa sugat. Minsan, hindi takot sa pagkawala ang pinakamalupit na pagkukulang, kundi ang kawalan ng tiwala sa taong handang manatili. At doon sa gitna ng katahimikan ng simbahan, ang tanong na pinakamahirap sagutin ay hindi na kung mahal niya pa ako, kundi kung karapat-dapat pa akong mahalin. Elara, halos pabulong ang pangalan niyang tumakas sa labi ko, parang dasal na hindi ko alam kung karapat-dapat pang pakinggan.
Hindi siya lumapit. Hindi rin siya umatras. Nakatayo lang siya roon, nakatingin sa akin nang walang galit pero may distansyang hindi kayang tawirin ng kahit anong yaman. "Rafael," dahan-dahan niyang sabi, "nung sinabi kong mahal kita, hindi ko sinabing mahal ko ang perpektong bersyon mo. Hindi ko sinabing mahal ko lang ang malakas, matatag, makapangyarihan." Huminga siya ng malalim at sa unang pagkakataon, nanginig ang boses niya. "Pero hindi ko akalaing kailangan mo akong lokohin para lang malaman kung totoo ako. Parang nabasag ang mundo ko." "Elara, natakot ako," desperado kong sagot. "Wala pa akong nakilalang hindi tumitingin sa pera ko. Lahat ng kumapit sa buhay ko may kapalit. Ikaw lang, ikaw lang ang hindi ko mabasa. At natakot ako na baka sa dulo, ganun ka rin." Mahigpit niyang pinikit ang mga mata. "Kung natatakot ka, sana sinabi mo. Kung hindi ka sigurado, sana nagtanong ka. Pero bakit kailangan mong masira muna ako para lang mapatunayan ang sarili mo?" Hindi ko na napigilan. Dumaloy ang luha na matagal ko nang pinigil. "Elara, hindi ako marunong mahalin. At mas lalong hindi ako marunong mahalin ng may tiwala." Dahan-dahan siyang lumapit. Hindi para yakapin ako. Hindi para aluin ako. Lumapit siya para marinig ko ang huling piraso ng katotohanan. "Rafa, hindi ako umalis para sumuko. Umalis ako para hindi ako masira habang hinihintay mong piliin ako. At iyon ang pinakamasakit. Hindi ako iniwan. Pero hindi rin ako pinili." Tahimik. Mahaba. Mabigat. At sa gitna ng altar, may natitirang tanong na hindi kayang sagutin ng kahit sinong pari, kahit anong dasal. Paano mo hahabulin ang taong hindi galit pero hindi na rin sigurado kung ligtas pa bang mahalin ka? "Elara," nanginginig ang tinig ko. "Ano nang gusto mong gawin ko?" Tumingin siya sa akin, diretso, walang pangingilag. "Hindi ko alam, Rafael," tugon niya. "Dahil ngayon ikaw na ang kailangang pumili. Pipiliin mo ba ang katotohanan kahit mawala ako? O pipiliin mo ang sarili mong takot kahit ako ang masayang tuluyan?" At doon ko unang naintindihan. Hindi lahat ng iiwan ka ay tumalikod dahil wala kang halaga. Minsan, lumalayo sila para hanapin kung may halaga pa ba ang sarili nila sa'yo. Nabitawan ko ang hawak kong rosaryo. At sa unang pagkakataon, wala na akong nais na sagot. Kung hindi ang isa, paano pa ako magbabalik kung ang pag-alis niya ang tanging bagay na mas totoo kaysa sa pagmamahal ko? At noon ko lang napansin na bago pa siya tumalikod, may luha na siyang pilit itinatago. Chatip said. Hindi ko kayang hilahin ang sarili ko palayo sa simbahan, pero hindi ko rin kayang lapitan siya. Parang may pader sa pagitan namin, hindi gawa sa bato, kundi gawa sa mga salitang hindi ko agad kayang sabihin, "Mahal kita." Pero natakot ako. Tahimik siyang tumalikod, mabagal ang bawat hakbang.
Hindi iyon paglayo ng galit kundi paglayo ng isang pusong puno pa rin ng pag-ibig, pero hindi na sigurado kung ligtas pang bumalik. Elara, mahina kong tawag, hininga lang halos. Tumigil siya, hindi lumingon. At sa pinakamaliit na basag ng katahimikan, marahang sumagot. Rafa, kung kaya mong maglakad, ipakita mo sa akin. Hindi para suyuin ako. Hindi para patunayan na kaya mo ako. Kung kaya mong maglakad, lumakad ka sa katotohanan. At tuluyan na siyang lumabas. Sa pintuan ng kapilya, wala ng Elara. Sa unang pagkakataon mula pagkabata ako'y muling natutong lumuhod. Hindi para mag-isa, hindi para magdusa, kundi para humingi ng patnubay sa Maykapal, na matagal ko nang inangking mas malakas ako kaysa sa kanya. Panginoon, basag kong bulong, paano ba magmahal nang hindi sinisira ang minamahal? Hindi ko na hinintay ang sagot. Pero sa katahimikan may isang paalala na muling bumalik. Ang pag-ibig na taktikal hindi pag-ibig. Ang pag-ibig na sinusubok hindi nagmamahal kundi nagdududa. Sa gabing iyon wala akong ginawang iba. Hindi ako umuwi sa mansyon. Hindi ako sumakay sa kotse. Hindi ako nagdala ng yaman. Naglakad ako. Naglakad. Hindi para takasan ang kasalanan, kundi para harapin ito. Pagkalipas ng ilang oras, nakarating ako sa gilid ng isang maliit na karinderya sa bayan. At doon may narinig akong boses. Ang hirap magmahal ng taong hindi sigurado sa sarili. Isang pamilyar na tinig. Hindi si Elara. Si Elia, kapatid niya. Nakatayo siya roon, may kausap sa telepono. Hindi niya ako napansin. Huwag mo muna siyang kausapin, ate, patuloy ni Elia. Hindi dahil galit ako kay Rafael pero gusto kong makita kung lalaban talaga siya. Tumigil ang mundo ko. Hindi pala ako tinatakas. Hindi pala ako sinusuko. Sinusubok pala ako kung ihahabol ko siya. At doon ako unang natakot ng totoo. Hindi sa pagkawala niya, kundi sa posibilidad na baka kahit habulin ko huli na ang lahat. Kinabukasan, hinarap ko si Lia. Ate, sabi niya, malamig ang tono, alam mo bang noong araw na nagkunwari kang lumpo, umuwi siyang duguan ang puso. Tumingin siya sa akin, hindi nanginginig, hindi lumilihis. Rafa, hindi siya umiiyak dahil iniwan mo siya. Umiiyak siya dahil hindi mo siya pinili bilang totoo. At doon niya binigay sa akin isang kahon. Lumang kahon, kulay kahoy. Naiwan niya to sa akin para sa'yo. Pero dapat mo lang itong buksan sa oras na hindi ka na nagtatago. Iniabot ko ang kamay ko pero inatras ko rin. Hindi ako sigurado kung kaya kong makita kung ano yan. Umiling si Elia. Hindi mo kailangang masiguro, Rafael. Pero kailangan mong maging totoo. At sa gabing iyon, habang ako'y mag-isa sa lumang silid ng mansyon, tinitigan ko ang kahon. Hindi ko alam kung ano ang laman. Liham ba? Alaala? Paalam?
O baka huling pagkakataon? Hinawakan ko ang takip. Nanginginig. At bago ko ito tuluyang buksan, natanong ko ang sarili ko. Hahawakan ko ba ito bilang lalaki na nagtago? O bilang lalaking handa nang mawala ang lahat maliban sa katotohanan? Sa likod ng katahimikan, narinig ko ang pamilyar na boses niya, hindi bilang alaala, kundi bilang panawagan. Kung kaya mong mahalin ako, tanggapin mo rin na kaya kong masaktan. At sa sandaling iyon, binuksan ko ang kahon. Nanginginig ang mga daliri ko habang binubuksan ko ang kahon. Hindi pera ang laman, hindi alahas, walang kahit anong material na bagay kundi mga papel, ilang liham, ilang larawan, at sa ibabaw isang lumang tiket ng eroplano. Lumang tiket paalis ng bansa. Sa likod nito, may nakasulat sa sulat kamay ni Elara. Kung sakaling hindi ka tumayo, ako ang aalis. Pero kung pipiliin mong maglakad, makikita mo ako. Isa-isang kumawala ang mga liham. Hindi ito paalam kundi mga liham na hindi niya kailanman naibigay. Mga liham na isinulat niya sa bawat gabi na akala kong tahimik siya. Mga liham na puno ng takot, hindi niya takot sa akin, kundi takot na hindi siya sapat para sa isang lalaking hindi kayang maniwala. Rafa, basa ng unang liham. Tuwing pinupunasan kita, hindi luha mo ang tinitiis ko, kundi ang mga luha kong hindi ko kayang ipakita, dahil baka isipin mong naaawa ako. Rafa, hindi ako natatakot sa sakit mo. Natatakot ako sa lihim mo. Mas kaya kong mahalin ang sugatan kaysa sa nagtatago. Pumikit ako. Parang bawat titik ay humihiwa, hindi ng galit kundi ng hiya. Hindi niya ako iniwan dahil nanghina ako. Iniwan niya ako dahil hindi ko siya binigyan ng karapatang maging totoo. At sa ilalim ng lahat ng liham naroon ang huling papel. Isang hindi pa bukas na sulat. Isang sobre na may iisang salita sa harap. Huling tanong. Nabuksan ko ito ng dahan-dahan, halos hindi humihinga. Kung kaya mo akong hanapin, hanapin mo ako hindi bilang bilyonaryo, hindi bilang sugatan, kundi bilang taong handang mahalin ng totoo. At kung dumating ka, hindi ko tatanungin kung bakit ka nawala. Tatanungin ko lang, bakit ka natakot magmahal ng walang kondisyon? At doon, walang luha ang lumabas sa mata ko. Dahil hindi na ito panahon ng luha. Panahon na para habulin ang katotohanan. Bumangon ako. Hindi bilang lalaking malakas. Hindi bilang lalaking mayaman. Kundi bilang lalaking marunong ng umamin na ako ang tunay na lumpo. Hindi sa katawan, kundi sa puso. Ibinigay ko ang mga liham kay Elia kinabukasan. At saan ko siya hahanapin, tanong ko, hindi na nanginginig.
Tumingala siya, tumigas ang tinig. Hindi ko sasabihin. Dahil hindi ito paghahanap sa lugar, kundi paghahanap sa sarili. At sa unang pagkakataon, lumabas akong walang kotse, walang gwardiya, walang pangalan. Lumabas ako bilang lalaking nagkamali. Hindi ko alam kung babalik ako na may kasama o babalik akong mag-isa. Pero sa bawat hakbang ito ang tanging alam ko. Hindi ko na siya hahanapin para bawiin siya. Hahanapin ko siya para ibalik ang paniniwalang ako mismo ang sumira. At sa dulo ng paglalakbay na ito, hindi ko alam kung yakap ang naghihintay o pinto ang sarado. Pero alam kong ito'y simula ng tunay na tanong. Mahal mo ba siya o mahal mo lang ang ideya na kaya ka niyang mahalin? Sa paglalakbay na ginawa ni Rafael, hindi pera ang dala niya kundi isang pusong sugatan, pilit naghahanap ng kapatawaran. Iba't ibang bayan ang tinahak niya, walang pangalan, walang karangalan, naglakad sa mga lugar na hindi niya kilala, nagtanong sa mga taong hindi kilala si Rafael Vergara, dahil tinanggal na niya ang pangalan at kapangyarihan sa paghahanap na ito. Hanggang sa narating niya ang isang maliit na probinsya, isang klinikang simpleng gawa sa kahoy. May volunteer nurse po rito, sabi ng matandang bantay sa pinto. Tahimik, hindi nagsasalita ng tungkol sa nakaraan. Pero mabait. Maraming natutulungan. Pagpasok niya, nakita niya ang likod ng isang babaeng inaasikaso ang isang batang umiiyak. Hindi niya kaagad nilapitan. Hindi siya sumigaw ng pangalan. Lumuhod siya at naghintay. Nang lingunin siya ni Elara, walang galit sa mga mata nito. Wala ring ngiti. Tanging isang tanong ang nandoron. Handa ka na ba? Doon lamang siya sumagot. Hindi ako humihingi ng kapatawaran para mahalin mo ako ulit. Humihingi ako ng kapatawaran dahil hindi ko nakita kung gaano kalaki ang pagmamahal mo noon pa man. At sa unang pagkakataon, hindi luha ni Rafael ang tumulo, kundi pagod. Pagod sa pagkukunwari. Pagod sa takot. Hindi sila nagyakapan. Hindi sila nagbalikan agad. Pero sa katahimikang iyon, may isang katotohanang hindi na itinago. Mahal kita. At ngayo'y handa na akong maniwala. Sa pagmamahal, hindi takot ang dapat sinusukat, kundi tiwala. Hindi mo kailangang subukin ang taong nagmamahal sa'yo. Kung totoo kang nagmamahal, mas matapang kang maging totoo kaysa maging tama.